Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? So ngayong hapon ay mag-a-update lang po tayo sa ating tanim na kamatis kung saan ay 38 days na po siya. So ito na po ang ating 38 days na kamatis mga ka-farmers kung saan sobrang tangkad na po, no? So ito na po ang recovery kasi nung nalalasa si Bagyong Karina, lahat na kamatis ko ay bumagsak. So sobrang kawawa po. Pero ngayon unti-unti na silang naka-recover at may bunga na. So maganda na po silang tingnan mga kapwa ko ka-farmers ang ating kamatis. Okay, so share ko lang po sa inyo, yung kamatis natin ay basal application. So yung basal natin mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo kung paano natin ginawa. Unang-una, binutasan ko lang yung lupa sa lalim na 6 inches at nilagyan ko po ang butas ng mga hinahalo kong mga fertilizer kagaya ng Unique 16, tapos merong Wokosim Granule, then merong Trifle 14, mayroong Mega, Multi-Plant, Vitamin at saka Dupos. So yung limang fertilizer, yun po ang hinahalo ko. So sa bawat butas, nilagyan ko lang po siya ng 10 to 20 grams. Ang dami po sa bawat butas na nilagay ko. Din tapos may ipot. So ito na po siya, 38 days. So bumagsak to mga ka-farmers, no, yung nalalasa si Bagyong Karina. Buti na lang ngayon ay nakaka-recover na at may bit-bit na rin silang mga ilang maliliit na bunga. So kung tingnan natin, hindi natin makakita kung meron na bang bunga dahil siguro sa sobrang kapal po, no. Parang walang bunga tayong makikita. So ganyan na din sila ka-farmers at mga ka-viewers ang ating tanim na kamatis. So unti-unti na silang naka-recover. Yan, sobrang kapal. Ayan po. Then 3 days after transplant, nagdidilig po ako ng fertilizer. So yung mga hinahalo ko, yung natira, yun po ang ginagamit ko. So sa first dilig natin ay 3 kilos lang, no, sa isang drum na 200 liters of water. Then every week ako nagdidilig tapos nag-a-add ng fertilizer isang kilo bawat drum. So kaya nga kung tingnan natin, may mga bunga na tayo mapapansin sa ilalim.
Sa sobrang kapal ng dahon, no? Parang walang bunga. Pero 38 days pa lang, parang dadami pa to siguro kasi kahit stress siya, dahil pinagpatuloy po natin ang pag-apply ng mga foliar pang anti-stress, kaya nga siguro maraming bunga pa rin ating nakikita. So yung 3 hanggang 5 buwig ng bulaklak dahil sa bagyo ay nalalagas din. So yung mga huling bulaklak ng ating kamatis, yun po ang nagiging bunga nila ngayon. So ito na po ang recovery nila. So maganda na po silang tingnan. Okay, so yun po, no, every week nagdidilig tayo ng fertilizer, then every week nag-a-add tayo ng 1 kilo. So sa 3 days after transplant, yung dinidilig natin ay ano lang, 3 kilos. Then nagdagdag tayo 1 kilo. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang mai-share ko sa inyo at maibahagi sa inyo ngayong hapon sa update sa ating kamatis na ganito nakakapal at katangkad. So naka-recover na po sila. Buti na lang naka-recover. Oh, sobrang deform, no? Sobrang bugbog po. Tingnan nyo ang mga puno nila yung bumagsak. Pero kung tingnan natin yung mga bulaklak kahit nabugbog, oh, mahigit 10 bunga pa ang ating makakita. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.